Good morning, Kuya! And good morning, mga kasangbahay! Nag-iisip ba kayo ng mainenegosyong madaling gawin? Madali lang ding hanapin ang mga ingredients at higit sa lahat, masarap! Sa halagang three hundred pesos lamang ay magkakaroon na kayo ng bagong business venture na kikita ng halos six hundred pesos. Kaya naman kasama natin ngayon ang isang mommy at certified negosyante, si Ate Sai. Hi, Ate Sai! Ano po ba ang ating gagawin ngayon?
Magluluto tayo ngayon ng turones de mani. Ang mga sangkap para makapagluto ng turones de mani, kailangan po natin ng lumpia wrapper, oil, sesame seed, mani, sugar. Kailangan natin gumamit ng food processor para magiling yung mani. Pero kung wala naman kayong food processor sa bahay, pwede kayong gumamit ng almirez.
So Ate Sai, ano po ang ating first step?
Ang first step natin, kailangan muna nating isangag yung sesame seed. At ang kasunod naman nating isasangag ay yung mani. Malalaman mo kapag luto na yung mani, yung tumutunog siya or lumalagitik na yung mani. Matapos isangag ang mani, ay gigilingin naman ito sa food processor.
Ayan ate, tapos na po tayo sa pagigiling ng ating mani. Ano na po ang ating next step?
Ang next natin, lalagyan muna natin ng konting asukal yung mani. Hahaluan lang natin, kahit two tablespoon lang. Pagkatapos nating mailagay yung asukal, uumpisahan na nating balutin ang turones de mani. Marami ang magagawa nito kaya kikita ka talaga dito kapag ito ang ginawa mong negosyo. Ayan, uumpisahan naman natin siyang prituhin. Una, ilagay muna natin ng oil.
Kapag mainit na ang mantika ay ilalagay na natin ang binalot na turones de mani.
Kapag medium brown na siya, mapapansin nyo, lalagyan na natin siya ng asukal.
Matapos hanguin ang piniritong turones de mani, hintayin lamang na tumulo ang mantika at pwede na natin itong lagyan ng sesame seeds.
Matapos palamigin na package na natin ang ating mga turones de mani. Sa loob ng isang pack ay may anim tayo na turones na mabebenta po natin for thirty to thirty-five pesos per pack. Sa halagang three hundred ay makakagawa tayo ng twenty to twenty-two packs, o diba? Ang laki-laki na ng ating mga magiging tubo. Ang turones ay pwede nating ma-store ng nakapackage na for two to three weeks. At pag bago naman maluto, pwede po natin itong i-store sa ating mga ref ng one week. Talagang papatok sa masa itong crispy, matamis at mapagkakakitaang turones de mani.
Kaya mga kasangbahay, sa sipag at tiyaga, lalo-lalo na kung sasamahan natin ito ng pag-ibig, baka ito na ang inyong kasunod na Bread and Butter! Tara na ate, buksan na.